Iginiit naman ng Department of Transportation na walang puwang sa kalsada ang mga abusadong driver. Yan ay kasunod po ng insidente ng pananakit ng kapwa driver sa Silang, Cavite. Si Jap Regala, una sa balita.
Ipinag-utos ng Department of Transportation sa Land Transportation Office ang 90 araw na suspensyon sa lisensya ng pick-up driver na nambugbog ng bus driver sa Silang, Cavite. Kita sa uploaded video ang pananakit ng driver ng pick-up truck sa matandang driver ng bus. Mahaharap ang driver ng pick-up truck sa mga kasong administratibo, reckless driving, obstruction at improper person to operate a motor vehicle. Binigyang diin naman ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez ang kahalagahan ng pagkakahuli sa mga ganitong driver. Hindi hihinto ang ahensya sa pagsuspinde ng lisensya ng mga driver na nasasangkot sa road rage. Kitang-kita rin anya ang pananakit ng driver na ito. Hindi rin anya palalampasin ng ahensya ang ganitong mga asal. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUnasaBalita, Congress TV.